Nanonood pala ako ng Netflix. Nanonood ako ng Outside, yung Filipino zombie. Kaso, hindi ko masyadong time. <laughs> Yun lang, nanonood ako, tapos biglang kumatok yung bayaw ko. Ayan, dinala niya ako ng KFC. Galing daw siyang Multan, nanood siya ng cricket match. Tapos, ayan, binilhan niya kami ng KFC. Kasi alam niyang mahilig kami ng mga anak ko sa KFC. KFC is life. Yan lang ang isa sa nagpapasaya sa amin. Kaya, ayan, binilhan niya kami ng KFC. Kain tayo! Ang pinakagusto ko talagang part ay thigh part. Wala yata. <laughs> Wala nga yata. Yun lang, legs lang andito, saka pitcho. Wings, ayoko niyan. Ayoko ng wings, ayoko ng, ay, gusto ko ng wings pero ayoko ng pitcho. Ito na lang. Ito na lang atin. Parang buto. Ayan. Kain tayo. KFC. Alang pasok kanina yung mga bata, Friday. Ano, biglang, nung maaga pa, nung mga alas 2 pa lang, nag-message yung, may GC kasi dito yung mga, ano, yung mga parents ng, kunwari, parang sa Pinas, section 1, section 2, ganun. May mga GC. Unang message nila ay magdala daw ng animal face mask yung mga bata. Mask, yung mask na kunwari, rabbit, ganyan. Magdala daw ng ganon at saka kung may pet daw sa bahay, dalhin di pet, ganon. Kasi nga para awareness daw sa mga bata sa may pag-aalaga ng mga pet, ganon, ganon. Tapos, bandang gabi naman, mga alas 8, biglang may message na naman, holiday daw, ano, ngayon nga, Biyernes, holiday daw, walang pasok. Kaya nung Usman, Usman, halika kako, may message yung teacher nyo, oh, ala daw pasok. Naku, tuwang-tuwa yung mga anak ko at talagang, ano, eh kasi pagka alang pasok, na po pwedeng magpuyat, di ba, ng todo. Kaya tuwang-tuwa sila, kain. Sarap talaga ng KFC. Sa bagay, kahit ako naman nung araw, nung ako yung estudyante, pag walang pasok, kaya ako'y kinikilig din talaga. Mahilig sa cricket yung bayaw ko eh. Nung araw, nag-aano pa yan. Nung di pa siya nagpupunta ng Dubai. Meron pa siyang foundation para sa mga cricket. Yung meron siyang team. Sobrang hilig sa cricket na. Kung hindi lang siguro na-aksidente yan, baka ano yan ay naglalaro ng cricket. Eh, na-aksidente kasi sila.
Yung bayaw ko na yan na bunso, yung lalaki. Yung isa kong bayaw na lalaki, yung sumunod kay Adeel, yung bunsong babae, tas yan nga lalaki na yan, yung bayaw ko, si Amar. Na-aksidente kasi sila dati sa motor. Tapos ayun, siya ang napuruhan. Ilang beses na ano yan, na operahan sa paa. Nilagyan ng stainless ba yun? Kaya, kung mapapansin niyo siya, pagka naglalakad, medyo iika-ika. Dahil nga sa aksidente. Mas masarap sana ito lalo kung may Coca-Cola. Kaso bawal muna Coca-Cola ngayon. Mga 1 week, hindi muna ako mag-Coke ngayon. Nakaka 4 days na akong walang Coca-Cola eh. Congrats myself. <laughs> 4 days, kinikilig na ako. Ano? Eh kasi naman, mahilig talaga ako sa soft drinks. Alam mo yung tuwing kakain, dati nagsa-soft drinks ako. Mahilig ako sa soft drinks talaga. Yung chocolate, yung cake. Hindi ako mahilig dyan eh. Kahit iharap mo sa akin yan, hindi ko kakainin. Pero pag talaga soft drinks, naku, mahina ako dun. <laughs> Madali akong matukso sa soft drinks. Kaya ang taba-taba ko, di ba? Sobrang hilig ko sa soft drinks. Isang litro kayang-kaya ko ubusin. Pero ngayon dahil tumatanda na, di ba? Kailangan ingat-ingat na. Kaya nagsa-soft drinks na lang ako ngayon. Every 1 week, ganyan. Pag nakaisang linggo na ako, ay, pwede na ako mag-soft drinks. Oh. Soft drinks na isang araw. Ala na naman. Sarap. Nandito ano.
Tubig. Ang laki ng KFC, ano? Isa lang eh. Hindi ko maubos-ubos. Ang laki. Laki ng chicken. Anghang. <laughs> Anghang. Tama na itong isa sa akin. Sige mga kapanay, hanggang dyan na lang. Sisimutin ko pa kasi ito. Hindi ko na ibibidyo pagsimot ko at baka mapagsabihan pa akong patay gutom. <laughs>